Sa Kongreso at Senado, huwag ninyong ubusin ang inyong lakas sa pag-iimbestiga sa Confidential at Intelligence Fund. Bigyan nyo rin ng daan para maimbestigahan kung papaano nagkautang ng seven trillion ang Duterte administration. Kapansin-pansin ang laki ng utang ng Pilipinas. Noong bumaba si PNoy, nag-iwan ng utang ng six point four trillion pesos. Subalit nung bumaba sa pwesto itong si ating Pangulong Rodrigo Duterte, pumalo sa thirteen point four trillion ang utang ng Pilipinas. Tinumbasan ang lahat ng naging presidente ng Pilipinas. Dapat lang talagang malaman kung saan ito napunta, kung ano pinagkagastusan dito, at kung ano-ano mga infrastructure projects ang pinondohan dito. Idagdag pa dito ang one trillion na budget na iniwan ni PNoy. So sa makatuwid, pumapalo ito ng eight trillion pesos na halos katumbas na ng halaga ng Pilipinas. Dapat itong malaman ng taong bayan sapagkat pinapasan natin lahat ito ng mga Pilipino na habang buhay nating papasanin ang utang na ito.